Ah, nakuha na natin ulit yung ating license. Ayan, ayan na yung lisensya natin. Ayan, oh. Nakuha na natin. So, ang tubos natin sa lisensya natin dito sa East Avenue, obstruction sa N L E X, ah, one thousand ten. one thousand ten yung binayaran ko, no? Yung parkingan ah. Yawa. So guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa L T O East Avenue. Yan, dito tayo ngayon sa L T O East Avenue para tubusin yung ticket natin na nahuli tayo sa N L E X dahil sa ano, obstruction, kasi nga nasiraan ako ng ano, gulong. So ang ano, ang istorya, ah, wala akong dalang reserba, no. Pero alam ko yun guys na ano, alam ko yun na wala akong dalang reserba. Kaso lang ang problema, Sabado pa lang tinanong ko na yun kung may reserba, sabing wala daw. Tapos pagdating ng linggo, sabi sa akin, ako na daw magpaayos. Eh, ang usapan namin dun sa pagkukuhaan ko ng mga gamit ay alas otso. Ngayon wala na akong oras para ipaayos pa yung gulong kasi tanggal yung rim, tsaka papalitan pa ng interior, daming bibili pa, walang pera. So kaya hindi na ako nakagpaayos. Ngayon binahe ko na lang. Biyahe ko yung mga ano, yung ano, yung truck, dala-dala ko yung close van kahit wala akong reserba. Ngayon pagdating ng Paso de Blas, naputukan ako ng gulong. Yung nasira. Ngayon dumating yung ano, dumating yung enforcer ng highway patrol. Pagdating yun, tinikitan agad ako. Wala nang sabi-sabi, ticket kaagad. Sabi sa akin, matitikitan daw ako. Sabi ko, okay lang sir. Sabi ko, binigay ko kagad yung lisensya ko. Wala nang, wala nang sabi-sabi, di na ako nakipagtalo. Tutubusin ko na lang. So yung, siyempre yung pantubos naman, sagot naman ng ano yun, kumpanya. Kaya walang problema naman. Tapos sa mga nagko-comment nga pala, may nabasa ako dun na mga nakakaintindi. Yung iba naman, nagmamagaling na siguro ang gagaling na driver, mga perfecto siguro mga yung nagko-comment, pero okay lang, walang problema. Sa mga nakakaintindi, uh, shout out sa inyo. Shout out sa mga nakakaintindi na driver kapag ganong sitwasyon, no. Shout out sa inyo guys. Uh, at meron pa rin ako nabasa doon sa ano, meron ako nabasa doon sa comment na totoo talaga kapag Kapag ang nasiraan sa N L E X ay kotse, tapos lalo na kapag ang driver ay babae, tutulungan talaga ng ano, ng enforcer ng highway pat ng ano N L E X. Tinutulungan nila, na-assist pa nila. Sila pa yung gagawa kung sakali nabutas, sila pang magpapalit ng gulong. Pero kapag kami mga truck driver, kapag nasiraan sa N L E X o di kaya nabutasan o kung ano-ano, wala nang sabi-sabi. Kung hindi, kung hindi wrecker, uh, ticket kaagad. So ganun yung kalakaran sa N L E X. So tayo, wala tayong magagawa. May kasalanan naman tayo, saka obstruction talaga tayo. So dito tayo ngayon sa L T O, dyan, tutubos tayo ngayon ng huli natin. So tingnan natin kung magkano yung ano, babayaran natin. Yan. So ayan guys, uh, galing na tayo dun. Pupunta tayo dito sa ano, Windows seventeen, dito sa loob ng simbahan na to. Yung di ko alam kung anong gagawin. Pero ito, pinasa ko na dun. Sabi sa akin, punta daw ako sa Windows seventeen. Tingnan natin kung anong gagawin dito. Windows seventeen. Windows seventeen. Ito. Windows seventeen. Windows seventeen. Saan ba yung Windows seventeen?
one thousand.
one thousand twelve. Buti na lang. one thousand twelve. Buti na lang.
Yan lang pin.
Ha?
one thousand. Hindi ko alam. Hindi ko lang alam. Kaya na ba yan? Napansin ko.
Babalikan nila siguro eh.
Oo, oh, babalik ang one thousand ten.
Si Bilong siya.
Saan sa Bilong?
Kami, ano, bilis. Ang aeroplano eh. Wala may dapat sa Mailo.
Doon ulit sa pinanggalingan niyo.
Balik. So, ito na guys. Yung ano natin. Nakuha na natin. Ang bayad ay one thousand, one thousand ten. Buti, mura lang. one thousand ten. So, one thousand ten guys yung binayaran natin. Pero kung sarili ko yung pera, medyo mabigat-bigat. Buti na lang. Sagot tayo ni ano, bossing. Uh, hindi ganong mabigat sa bulsa. Binigyan ako ng one five. Uh, pangtubos. Yan. Sa mga lahat ng mga ano guys, kung mahuhuli ka, gaya sa akin sa N L E X, so dito ang dito ka rin magtutubos sa L T O East Avenue. O, balik tayo ulit dito.
Ay, yung hinihingi ko. Dalawa yan?
Eh, February sabi. O, balik tayo dyan guys, oh. Yan, dito. Pasa natin ulit. Doon, sir.
Ako na magagawa.
Overspeeding.
Overspeed, saan? N L E X?
Hindi.
Ah, mahal oh. two, two, two seven.
Malakad ko na kasi kasi mag-seminar ka pa, di ba?
Ah, may seminar pag walang palaka. Sa akin, isang libo. <laughs>
Ikot na rin kami dito sa labas sa harap sir.
Ay. Yan guys. Ah, nakuha na natin ulit yung ating license. Ayan, ayan na yung lisensya natin. Ayan oh. Nakuha na natin. So, ang tubos natin sa lisensya natin dito sa East Avenue, obstruction sa N L E X, uh, one thousand ten. one thousand ten yung binayaran ko, no? Oh, sa mga masisiraan sa N L E X, sigurado Kung matitikitan kayo, so magtutubos din kayo dito sa East Avenue ng lisensya nyo, uh, one ten yung babayaran nyo. Obstruction. Kapag obstruction yung ano, tawag yan, obstruction yung violation. Pero yung isang kong kasabay, ano siya, overspeeding, two thousand seven hundred, laki. Sa akin, one thousand lang. Yun. So, ayan, uwi na tayo. Tapos na tayo magtubos. <laughs> So, yun. Shout out na lang guys sa lahat ng mga ano, mga nag-comment sa vlog ko nung ano, nakaraang araw na nahuli tayo. Shout out sa inyo. Lahat mga nakakaintindi bilang isang driver. Doon naman sa mga basher, no, sa mga nagbabash sa akin, no, ayos lang. Walang problema kung binas nyo ako. Mas maganda nga yun kasi nga, alam nyo na. Siyempre, lumalaki yung kita ko. <laughs> Ngayon, sinulugi kayo. Hindi ako, nakakatawa lang, no? Pero okay lang, salamat pa rin sa inyo kasi nanonood kayo ng nanonood kayo ng mga vlog ko, no? Kahit binabash nyo ako, okay, okay lang. Hindi naman ako galit sa inyo eh. Ayos lang yun. Ganun talaga, kahit anong content na gawin mo, may basher. O tumulong ka, o di kaya mamigay ka, kahit ano, basta kahit anong content, may basher. Hindi maiwasan yan, ganun talaga yung Pinoy. Pero ako, wala akong pakialam sa basher, no? Ayos lang yan. At least, importante, mindset ba? Kumita ako. <laughs> So yan guys, ito na yung ano, all in all kaya lang, one thousand ten ang babayaran kapag nahuli kayo sa N L E X ng obstruction. Halimbawa, nasiraan din kayo gaya sa akin. Nasiraan kayo, di kinaputukan kayo ng gulong. Yun, obstruction ikang i ano sa inyo, violation. Ang tubos dito sa East Avenue L T O. Sa babayaran nyo ay one thousand ten. So madali lang naman, basic lang yung pagtubos. Di naman matagal, siguro mga ano lang ako, mga twenty minutes lang ako. Nakuha ko na yung lisensya ko. Basta meron lang kayong pambayad. So, nagbayad pala ng lisensya ko yung amo ko. Shout out, shout out kay boss. Sagot naman nila talaga yung ano, yung pantubos ko. Pero kung sa akin, one thousand ten, medyo mabigat-bigat. <laughs> So, yun lang guys, no? Ah, salamat sa panonood. Salamat sa mga nanonood ng vlog ko. Maraming salamat sa inyo. Ride safe lahat. Peace! Bye-bye.